Paano yung gamitin? Saan yung ginagamit? Inasan mo yun. Ano? Sipon mo. Inasan ano mo. Oh, Opo. Part <laughs> Paano mo punas? Punas ka nga. Wow, galing na mga punas. Binis na lang yung face. <laughs> Saan yung Z? Z is for zebra. Zebra? Giraffe yan eh. Saan yung lion? Lion. <laughs> asan yung elephant elephant e is for elephant e e e asan yung b b b ba ba san asan a is for umbrella. asan yung orange? asan yung ice cream? galing asan yung cat? ming ming cat. huwag oh, galing nga. asan yung dog? ming oh oh asan yung e? elephant e elephant